Hello Bashers! So nandito ako ngayon sa Caltex Tagburos. Nandito kami kasi nagpagas kami dahil nagkaya kami ng mga kaibigan namin na umakyat ng falls. So yung pupuntahan namin na falls ngayon is yung Disay Falls na located dito lang sa Busngol sa Santa Lourdes. So tara!
Galing sa Caltex kung saan kami nagpagas ay siguro more or less 15 minutes din hanggang doon sa mismong lugar kung saan kayo magsisimulang maglakad. Bali yung magiging landmark nyo pala papasok sa Sitio Busngol ay itong kanto na ito. Sa right side nito ay palabas sa highway kung nasaan ang banga. Sa left side naman ay palabas ng Irawan. Tapos diretso nyo lang itong daan na ito at huwag kayong hihinto hanggat hindi nyo nakikita ang Busngol Elementary School. Magtanong-tanong na lang din kayo kung may makakasalubong kayo para iwas ligaw na din. Paglampas nyo sa Busngol Elementary School ay nandito lang malapit ang bahay ng Purok President kung saan dumaan na rin kami para magpaalam at sakto nga na may tindahan sila.
So guys, dumaan kami dito sa bahay ng Purok President ng Sitio Busngol and may tindahan sila. So mamimili na rin kami ng mga pagkain and syempre dumaan na rin kami para magpaalam umakyat sa falls.
Namili lang kami ng pagkain at drinks dito at dumiretso na kami papunta malapit sa ilog. Bali ang mga kasama ko pala rito yung mga kaibigan ko na sila din talaga ang madalas kasama sa mga trip at biyahe. So eto na nga nung time na dumating na kami sa lugar kung saan pwede mag-iwan ng motor.
So guys, dito na kami sa starting point. Magsisimula na po kaming maglakad and dito kami nakaiwan ng motor. Dito ang pinaka madalas iniiwan talaga. So nagpaalam lang kami dito and if ever man kayo din, magpaalam na lang din po kayo para sure. So let's go!
Another 15 to 20 minutes naman ang lalakarin galing dito hanggang sa mismong falls. Mabilis lang talaga siya lalo na kapag nagkukwentuhan kayo ay hindi nyo talaga mamamalayan. May mga ilog na madadaanan at may ilang daan rin na medyo madulas since maulan ang panahon kaya kailangan pa rin mag-ingat.
Meron lang dito guys na medyo mag-ingat kayo kasi pabangin siya. Yan. So doble ingat lalo na kapag madulas ang daan. Kasi once mahulog, <laughs> story na lang talaga. Kwento na lang talaga. <laughs>
At dahil nga hindi naman talaga ganun kalayo ay mabilis lang kaming nakarating.
So Bashers, nandito na kami ngayon sa Disay Falls and inurasan ko ngayon paglakad namin. Hindi talaga siya umabot ng 20 minutes galing doon sa parking area kung saan kami nag-iwan ng motor papunta dito sa Disay Falls. So ito yung falls, medyo mahina lang siya compare sa pagpunta namin 2 years ago, kung hindi ako nagkakamali. Pero sobrang okay na rin naman siya kasi sobrang lapit lang sa Puerto Princesa, hindi nyo na kailangan lumayo. Dito lang po yan ang Disay Falls sa Sitio Busngol, Barangay Santa Lourdes. So nagpe-prepare lang kami ng pagkain namin and kakain na kami.
Ah, grabe nakangiti ito ah.
Nakita niyo na yung ilog eh. So ayan guys, kakain na kami.
So ayun guys, pauwi na kami. Kumain lang talaga kami dito at nagkwentuhan. Hindi naman din talaga kami naligo kasi trip lang namin, nag-chill lang talaga kami dito. So sa mga gustong pumunta po dito sa Disay Falls, pwedeng pwede yan. But please, pakidala po yung basura nyo kasi naabutan talaga namin siya ng may mga basura ngayon. So yun lang talaga yung pakiusap ko kasi okay naman yung place eh. Pwedeng pwede naman talaga kayong mag-enjoy dito. Pero yun lang nga, wag nating abusuhin. Kaya sa basura pa lang, dalhin na talaga natin kapag uwi na tayo. Yun lang, bye!